San?
Yun.
Video ha. Ayan. Guys, ang gagawin na, namin guys oh.
Kakayat kami ng isda.
Kakayat kami ng isda guys.
Agin pa akong cellphone.
Wag. Wala na tayong pambili. Opsoton. Turn up so. Guys, minggo. Ha. Hmm, yan na yan. And then, sa tabo natin ilagay.
Okay.
Uy.
Uy.
Ah.
Ay, hindi na sana singga.
Parang. Uy.
Parang hindi mangisda.
Guys, oh. Ito guys, flying fish. Flying fish.
<laughs> Pagkaliit pa naman ang ating mga kawil, no?
Dala, dala, dala yung pakol na maliit na mga kulay.
Ay, da.
Guys, magkagaya tayo ng pangkan guys.
Pang-atik sa isda.
Guys, oh, ganyan guys, oh. Maliliit lang guys at maliliit yung kawil natin guys. Maliliit lang baga. Ganyan, tama yan, San?
Ano saan?
Ha?
Oh, ayos na yan.
Oy. Kahirap man. three minutes na, San?
Hmm?
three minutes na.
Kulang pa? Ayun pala sa naupuan yung cooler.
Uh, kasi ito, kuan lang. Upong, upong palutang lang.
<laughs> Upong palutang. <laughs> Upong palutang.
Pero hindi ka naman sana pamain ko. Hindi ka na kasama mo.
Ang kunat pa. Wala man tayong pusit.
Walang
Yeah, sa mga dati, eh, tatlong piraso.
Guys, bukas guys, mamumusit kami sa laot. Sagwan lang gamitin namin.
<laughs> Agay!
Ay.
Alis ng umaga.
Ay, abot din. Sa
Papahangin.
Tapos usapang kalma lang.
<laughs> Ay, hindi.
Kumangin man din, ay, ewan ko lang.
Kung saan naabutin. <laughs>
Kaway ng kapabangka, pahila. Sabihin, hindi umandar makina. Pagtingin, wala pa talaga makina.
Eh, antay na lang umayo ng hangin papartaw.
three minutes na yata san.
<laughs> Yan ah.
Off mo na. Off mo na. Off san.
Up, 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 up.
Guys, oh.